Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ilang kilo daw po ng feeds ang ipapakain sa mga inahing baboy pagkatapos mabulugan hanggang manganak? Kapag tayo po nagpapabulog sa mga inahing baboy po mga kaibigan, o pagkatapos mabulugan po yung mga inahing baboy, importante talaga na mayroon po tayong tinatawag na feeding program. Katulad po ng mga fattening mga kaibigan, mayroon po nilang mga feeding program para po atin po makamit yung kanilang kalusugan. Dito po sa mga nagbubuntis o mga magbubuntis pa ng mga inahing baboy po mga kaibigan, mayroon din tayong mga feeding program. Dito po sa aking backyard farm, kadalasan po ako po hindi po napapakain sa aking mga alagang inahing baboy sa araw mismo ng bulog para po hindi po mag-init yung kanyang tiyan at para po marami pong biik ang mabubuo sa kanyang tiyan habang sila po nasa stage of conception pa lang po mga kaibigan. From day one to day thirty po mga kaibigan, ang aking pong pinapakain ay nasa one point five kilo to one point seven five kilograms na po yan sa isang araw. Kapag confirm po na buntis ito yung mga inahing baboy, from day thirty to day one hundred seven, ang aking pong pinapakain ay nasa two kilos to two point five kilos na breeder feeds. From one hundred seven days upward, tayo po nag-change feeding to lactating feeds na nasa two point five kilos per day. Ano pag-abot po ng one hundred ten days papunta po one hundred fourteen days, dahan-dahan po natin yung babaan para po magutom po yung biik at makaanak po itong mga inahing baboy po mga kaibigan.